Good morning mga kalipad. Ay, nahulog yung gloves ko dito mga kalipad. Ayan. Magsashovel ako dito kasi makapal yung snow. Umulan kagabi ng snow. So linisin ko muna dito sa may hagdanan namin kasi pag nainitan yan, madulas. So aalisin ko yung mga snow dyan para iwas disgrasya na din. Ayan mga kalipad. So ginagamit ko dyan si D J I Neo. Ayan mga kalipad. Kailangan itulak dun sa gilid yung mga snow na masyashabal. Ayan, dyan ko lang siya ilalagay para hindi naman kumalat yung mga snow. Dyan lang sa gilid na yan. Ayan. So ang kumukuha sa atin ng video ang ating drone mga kalipad, mga katropa. Ayan. So talagang hindi rin madaling mag-shovel ng snow mga kalipad. Kasi pag talagang marami at makapal, matagal. Ito, ang tagal ko din dito nag-shovel-shovel. Naabot ako dito siguro ng mga thirty minutes. Sa sobrang dami din. Manipis pa lang yan mga kalipad. Hindi pa yan yung talagang dagsa ng snow. Ayan. May araw talaga na halos dire-diretso nag-i-snow. Sa ngayon, eh, paisa-isa pa lang. Hindi pa totally yung talagang dagsa ng snow. Yan pa lang. Pero yan pa lang, eh, talagang marami na rin. Ayan. Dalawa na ang ginagamit kong pang shovel dyan, palit-palit. Ayan. Tulak lang natin dyan sa may poste ng kuryente. Ayan. So, hindi madali talaga kapag winter dito sa Canada. Sabi nila masarap ang buhay dito sa Canada. Hindi rin mga kalipad. Kasi kailangan mo mag-shovel pag winter para yung mga sasakyan o sasakyan mo ay maali, eh, maalis mo dyan, malinisan para hindi dumulas ang inyong garahe. Yan, gaya dito sa garahe namin, kailangan alisin yan dyan, yung mga snow. Para paglabas ng sakyan o pagpasok, hindi titigas. Yun. Kasi yung dadaanan talaga ng gulong niyan mga kalipad ay hindi mo matatanggal talaga gaya yan mga kalipad. Kasi nilabas namin yung isa para makapag-shovel din. Ayun, tinan nyo na lang yung guhit nung dinaanan ng gulong. So matigas agad. Ayan. So matrabaho. Matrabaho ang winter dito sa Canada mga kalipad. Halos magpapala-pala ka ng snow. Dati ang pinapala ko lang eh simento o buhangin sa sa Saudi, sa aking kumpanya. Ayan. Ngayon nagpapala na ako ng snow. Snow naman ang aking pinapala. So yan mga kalipad ay nakakatuwa man tignan niyang snow, pero yan ay nakakatakot din. Kasi yan ay cause ng accident dito sa buong Canada pag winter. Pag dumulas ang gulong ng sasakyan, nag-i-slide mga kalipad. Yan. Yan ang ano ng winter. Kaya maraming ayaw ng winter. Ako naman, eh, gusto ko pa kasi first time ko pa lang eh. Unang ano ko pa lang yan, unang taon ko pa lang dito sa Canada. Kaya medyo nag-enjoy pa. Pero pag tagal-tagal sigurado magsasawa din ako niyan. Maiinis na ako sa winter. Ganda pa siya. Pero yung ang trabaho sa winter, ang dami. Maglilinis ka ng sasakyan, magtatanggal ka muna. Tapos ang sasakyan mo, before mo gamitin, kailangan ma-start mo muna mga thirty minutes or twenty minutes. Pag gagamitin mo, kailangan mong mapainit. Tapos kailangan mo pa ng isaksak ang sasakyan sa kuryente para hindi malobat yung battery kasi na ano siya eh, parang baga namamatay yung ano niya, power niya pag hindi na isaksak sa kuryente. Gawa sa sobrang lamig. Ayan mga kalipad. Ayan si Missus nagsashovel dun sa may lo, lo, lugan niya, sasakyan niya. Ayan. So kanina pa ako nagsashovel dyan eh, kaya medyo linis na. Kukunti na lang. Ayan, tinatanong ko si Missus yan kung anong masasabi niya sa winter. Sabi niya, matrabaho nga. At saka mga kalipad, pag winter, ang dami mong suot. Magsusuot ka ng bonnet, kailangan mo ng uh, winter jacket, tapos kailangan mo pang naka long sleeve, pang loob, or doble pa yung damit mo. Tapos kailangan nakapantalon ka pa. Tapos kailangan naka ski pants ka pa. Tapos kailangan ang sapatos nyo dyan eh may cleats. Ayan, nilalaro ko muna yung snow mga kalipad. Ayan no. Hinagis-hagis ko pa yan.
Ayan, kutkutin natin dyan sa may gilid ng sasakyan, sa ilalim. Para maside-side naman yung mga snow. Para talagang walang dulas pag uminit, hindi madulas yung ating garahe. Ayan. Ayan. Pasunod-sunod lang ang ating taga-video. Ang ating D J I Neo. Ang ating drone mga kalipad. Sa amin nga pala dito sa bahay ay Pasko na. Gawa ng may parol na rin kami. Ayan, nakabitin. Sinabit ni Mother. Ayan mga kalipad. Kutkutin pa natin yan ng kutkutin. Marami talagang snow. Magsasawa talaga dito mga kalipad sa snow. Ayan. Kaya kung ano, kung papipiliin ako, mas gusto ko pa yung summer kahit mainit, mas gusto ko pa yung summer. Kasi kunti lang yung damit. Ayan oh, tinataas ko, nakakalits yan, may spike yung sapatos ko. Ayan. Daming ano, daming suot. Meron pa nga minsan mga kalipad na ano, uh, may pumunta kami ng town. Pumunta kami doon sa town, may binili. Hinahanap ko yung wallet ko kung nasan. Yung pala nandun sa ano ko, sa winter jacket ko. Yang suot kong yan. Kasi ang kapal nga hindi ko maka- makapa. Kaya sabi ko nakakainis. Kaya mas maganda talaga summer. Ayan oh, biruin nyo no. Kakayudin nyo yan. Ganyan. Tapon dyan sa gilid. Kayod ulit. Tapon naman sa gilid. Pag umulan na naman ng snow, ganun na naman ang gagawin mga kalipad. Yan. Yan ang buhay Canada. Yan, si Missus Kuskusin mo, Missus Linisin mo ang sasakyan mo. Sige, tanggalin mo yung nag-freeze na yelo. Sige, kuskus. Tsaka makapit mga kalipad. Makapit sa sasakyan. Ayan, oh. Okay, sunod lang. Sunod lang niyo. Sumunod ka sa akin. Ayan, oh. Biruin niyo yan mga kalipad. Oh. Oh. Ang kapal. May nagagamit naman yan mga kalipad na disaksak, yung pantanggal talaga ng snow. Di kuryente. Pwede din, meron din namang rechargeable, meron din. Pero mas maganda yung ganyan kasi pag ganyan, medyo na-exercise ka pa. Kasi naitutulak mo eh. So, iinit yung katawan mo. Eh pag yung di battery or di kuryente, eh wala. Walang ano, walang, kumbaga sa ano, walang thrill. Oh, yan. Itatabi lang natin ng konti dyan sa may poste. Para kung mag-snow man uli mamaya o bukas, eh hindi nakakalat. Ayan. Tulak ulit.
Ganyan lang. Oo. Diba mga kalipad? So talagang matrabaho. Ayan. Matrabaho talaga ang pagtatanggal ng snow sa daan. At saka dito naman mga kalipad, pagdating naman sa mga highways, may mga naglilinis talaga. Pero pag yung alanganing oras na o na-late yung pagbagsak ng snow, ay walang maglilinis. Ano pa yon, halimbawa gabi, kinabukasan pa yon malilinis. So kaya ang mga driver dito ay uh, double ingat talaga. Double ingat sila sa pagdadrive. Kasi kahit ang iyong gulong ay naka winter tire, meron pa ring pagdulas. Yan. Yan ang ano dito sa Canada mga kalipad. Kaya yung mga nandito sa Canada, mga Pilipino, saan man sulok dito sa Canada, ay ingat-ingat. Lalo ngayong winter. Yung mga nagda-drive at saka yung mga lumalabas din, yung mga naglalakad, ay ingat at kasi madulas. Ingat tayo mga kalipad, mga kapwa ko Pilipino. Ayan. Ang dami talaga eh. Oh. Inaabot ako dyan ng thirty minutes. Maka- makapal na. Pero mas makapal pa yung sa susunod. Ayan. Kuskos lang ng kuskos. Tulak lang ng tulak. Ayan si Missus Oh. Lilinis yung sasakyan niya. Oh, tingnan niyo yung mga ano, mga kalsada, mga kalipad. Talagang halos puti. Kaya nakakatakot mag-drive dito pag hindi mo kabisado yung kalsada, eh, hindi mo alam ano na pala, uh, malalim na pala yung dadaanan ng gulong, yun ang nakakatakot. Ayan, kasi natatakpan siya ng snow mga kalipad. Ayan. So, ang oras niya ay eight twenty-five. Papasok na yung mga estudyante, yung mga bata sa school. Ayan. Ang daming kuskusin. So talagang malamig mga kalipad. Naka-gloves na ako niyan ng pang-winter, malamig. Pumapasok yung lamig sa kamay. Ayan. Matagal din, matagal din magtanggal ng snow mga kalipad. Ayan.
So mamaya, pag natapos ko yan, iabante namin yung isang sasakyan para malinis din dun sa may ilalim. Ayan mga kalipad. Ayan. Ang dami pa. Sobrang dami pa ng aking tatanggalin. Ayan. Ayan na yung mga estudyante. Kapitbahay namin. Ayan. Papasok na sila sa school. So, may titigil dyan mamayang bus sa tapat natin. Dyan sa tapat ng bahay mga kalipad. Yun yung sinasakyan nila. Ayan. Ang daming estudyante dyan mga kalipad. Dyan sila naghihintay ng school bus sa may tapat namin. Dyan din nasakay yung pamangkin namin, si K K. Yan, kailangan ko kasing talagang hindi naman totaling side, kailangan lang mabawasan lang talaga para kung matunaw man hindi totaling madulas. Kasi pag talagang hindi mo aalisin, pag natunaw yan, sobrang dulas. Pag yung kumintab na mga kalipad, yun yung nakakatakot eh. Lalo na pag hindi ka mag mag-i-spec ng sapatos o cleats ay madulas. Yan, kaya dapat inaalis yan mga kalipad. Sana magustuhan nyo tong video to mga kalipad, tong ating vlog na to, tong ating content. Ayan. Ayan na yung mga estudyante mga kalipad. Ayan, dyan sila maghihintay sa tapat na yan. Tapos titigil dyan yung school bus. Ayan. So pinagtitignan na nila yung ating drone mga kalipad. Kasi daw sabi nila ay sumusunod daw sa akin. <laughs> Ayan. Ayan. Ayan sila yung mga bata. Ayan, dyan sila na naghihintay habang wala pa yung school bus nila. Magsasawa ka talaga sa ice eh. Oh, ayan oh. Ayan. So tinitignan nila yung ating drone. Yung isa malapit sa may poste, ah, sa ano ko rin yan, sa company ko rin nagtatrabaho yan.
Ayan. Pinaiksian ni Missus yung kanyang panglinis sa sasakyan. Kasi mahaba daw, hindi niya mapihit. Kaya medyo niluwagan ko para may baba niya. Ayan. So, lamig mga kalipad. Naka ski pants na ako dyan mga kalipad. Pero ramdam ko pa rin yung lamig. Ayan. Ayan, ang dami ng estudyante. Ayan sila, naghihintay sila dyan. Pino yung ano, yung snow dito mga kalipad. Pinong pino. Ayan. Umuusok na yung aking ano dyan mga kalipad, yung aking bunganga sa sobrang lamig. Ayan na yung school bus nila. Sumakay na yung mga estudyante. Ayan. So kayod pa rin ang kayod mga kalipad hanggang maubos. Ayan. Sobrang dami. Mauumay kayo talaga mga kalipad. Ayan. Ganon din ang mga sabi sa akin ng mga Pilipino dito sa Canada. Oh, masaya lang sa una. Pero pag tagal-tagal, maiinis ka na sa winter, sa snow. Sila, inis na inis na sila eh. Kasi nga, matrabaho, mga kalipad. Matrabaho, tas ang dami pang suot. So, pinalanding ko muna si Neo. Nagpalit tayo ng battery. Sinalobat na. Ayan. So, continue tayo dyan mga kalipad. Hanggang matapos. Ayan. O, malapit na nating matapos mga kalipad. So, kiniklear na lang natin yung mga natira-tira pang mga snow para may gilid natin. Ayan. Ayan o mga kalipad, kalsada yan ha. Kalsada yan dito sa mga street namin. O, di ba? Paano kung uh, first time mong mag-drive dito, o hindi mo alam kung kalsada pa yung patatakbuhan mo, di kasi natatakpan ng snow. Ayan.
Puti lang ang makikita nyo. Oh, di ba? Kaya nakakatakot. Pero yung iba, mga sanay na, kabisado na nila mga kalipad eh, yung daan. Si Missus sanay na rin. Alam niya na yung kung saan siya dadaan. O, ayan. Yan, mga kalipad. Sinasabi ko dyan, eh, ganyan. Ganyan ang dadanasin nyo pag pupunta kayo sa Canada. Ayan. Magpapala din kayo ng snow. So, ayan mga kalipad. Sana nagustuhan nyo tong ating video. Itong ating vlog. Sana suportahan nyo ako ng marami sa mga manunood at sa manunood pa. At sa mga magla-like. Thank you ng marami. At ingat tayong lahat sa mga sulok ng bansa. Mga Pilipino, ingat kayong lahat. Ayan mga kalipad. So tapos na tayo mga kalipad. Clear na lang natin yung mga natira-tira pang konti. Ayan, umiinit na mga kalipad. Nakikita nyo ba yon? Yan. Yan ang isa pang problema. Pag uminit, malulusaw. Ayun, dudulas. Magiging yellow na siya. Oh. Ayan ang sinasabi ko mga kalipad, na pag nag-snow tapos iinit, matutunaw, ayun na. Doon maraming nadudulas o na aksidente. Sana naman ay wala. Mm, ingat lang lagi sa pagdadrive at paglalakad mga kalipad dito sa Canada. Sa ulitin mga kalipad, thank you, thank you ng marami and God bless.